Mga Lods, magandang araw sa inyo. So ngayon pala is merong event sa school ng aking anak. So minabuti kong pumunta rito. So mga Lods, samahan niyo ako ng konti sa kwentuhan na to, okay?
Everybody say hi! Hi!
Hi! Hi! We are Cute Korea. Annyeonghaseyo!
<laughs>
Annyeonghaseyo!
So eto na nga mga Lods, dumating na kami dito sa school niya. Actually Lods, sobrang excited ng anak ko dito. Kasi nung tinanong siya kung ilang tickets ang kailangan niya, ang sabi niya tatlo. Kasi sabi niya para daw sa akin, sa nanay niya at sa kapatid niya. Talagang iniisip niya na makumpleto kaming family dito. And yun nga yung sinabi ko, ito yung mga pagkakataon na hindi ko dapat palagpasin kung kaya ko. Hindi naman ako perpekto mga Lods. Marami rin ako mga events, mga celebrations sa family namin na hindi ko napuntahan dahil sa nature ng trabaho ko. And buti na lang yung asawa ko is pinapaintindi na mabuti sa mga anak ko kung bakit minsan wala ako. So eto mga Lods, hinahanap nga pala ng anak ko yung mga kaklase niya. Medyo na traffic kasi kami at ang hirap humanap ng parking dito. So ayun, nakita niya na. So nagbababay pa dito yung anak ko. Sabi ko, ba't babay? Eh kasama mo kami dito. <laughs> Andyan din yung mga magulang, ano ka ba? So ayan, pinuntahan niya yung mga kaklase niya, tapos pinakilala niya yung kapatid niya. So dito mga Lods, enjoy na enjoy sila, kwentuhan, magkakasama sila na hindi nila kailangan mag-aral. Maglalaro lang sila, di ba? Wala silang ibang gagawin. So mga Lods, ito yung mga moments na naalala ko nung bata ako na wini-wish ko sana nandun din yung magulang ko. Sana nandun din yung nanay ko. Siyempre nandun yung mga kaibigan ko. Pero pagka kunwari, gusto nilang uminom ng tubig, gusto nilang kumain, meron silang mga nanay na pupuntahan, meron silang mga magulang na pupuntahan. Pagkatapos ako, pupunta lang ako kung saan-saan, bibili na lang ako ng inumin, tas magtatago ako. Kasi nahihiya ako na wala yung magulang ko eh. Kaya nga kahit very demanding sa time yung trabaho ko, pag nagkaroon ako ng pagkakataon, wala, pinipilit ko talagang sumama, pinipilit ko talagang pumunta. Minsan nga tinatanong ko na rin sa misis ko kung kailan yung ganito, kailan yung ganyan eh. Para nalalaman ko kagad kung makakapunta ba ako. Or baka magawan ko ng paraan para mabigyan siya ng oras. So dito mga Lods, nagkakaroon ng intermission number dito. Sabi ko sa anak ko, tara panoorin natin. Alam mo yung gusto kong i-enjoy namin yung moment na to na nanonood kami ng mga ganyan. So ayun oh, nakakatawa nga meron pa siyang kakwentuhan ng kaibigan dito, nagbubulungan sila oh. Alam mo yung nakakatuwang tingnan. Ano kaya pinag-uusapan nito? May mainit-init pa naman na issue ngayon dito. Alam na kaya nila yun. <laughs> But anyways mga Lods, talagang sobrang saya ko dito. Ang sarap nilang panoorin kaya nire-record ko to. Eh sineshare ko din sa inyo yung masayang moment na ganito. Para kung sakaling nasa ganitong sitwasyon din kayo, eh gawan nyo rin ng paraan para makapunta kayo sa mga events, sa mga kung ano mga celebration ng meron ng mga anak nyo. Eto naman, sabi ko, bawal ang matamis, bawal ang candy, bawal ang chocolate. Pero wala, hindi mo maawat eh. Nandiyan na sa moment na yun eh, di ba? Kumbaga, bawiin na lang natin ng ano, bawiin na lang natin ng kain or bawiin na lang natin ng tubig na marami yan. Kasi alam ko yung mga moments, yung mga time na ganyan, is hindi mo na maibabalik yan. Di ba kagaya nga na nangyari sa akin 31 years. Alam ko nang hindi na namin maibabalik yung mga pangyayari na yon. Ang kaya na lang namin gawin is i-build yung memories. That's why itong mga core memories nila na to is hinahayaan ko lang ma-build.
Pero syempre, may limitations pa rin pag talagang sobra na. So yung paminsan-minsan, in moderation, candy, cotton candy, chocolates, minsan pinapayagan ko na rin para magkaroon sila ng mga masayang moments kahit papano. Actually mga Lods, yung anak kong lalaki, hindi pa nag-aaral yan. Sinama ko lang dito yan. <laughs> So ayan, mga kalaro niya, mga grade 2. Hindi naman kaklase ng ate niya yan eh, kasi grade 1 lang yung ate niya eh. Pero hinaya lang namin para magkaroon ng social skills. Ito, pawis na pawis sila, pagod na pagod sila. Pero hindi nila alintana kasi sobrang saya nila eh. And extra yung saya nila kasi nandyan yung mga magulang nila. Alam ko yan. Dahil ramdam ko nung bata ako, pag mag-isa lang ako, is kulang talaga yung feeling mo. 'Di ba? So mga Lods, inabot na kami ng gabi rito. Siyempre, may program. Tinapos na rin namin. Siyempre, minsan lang naman to. At saka sinulit na rin namin to na magkakasama kaming family. At saka inaantay din pala ng mga anak ko yung magsasabit sila ng parol at yung mga teddy bear dun sa may Christmas tree ng school. So ayan pala mga Lods, oh, lumalalim na yung gabi, oh, at tumataas na yung buwan, oh. So pagkatapos nito mga Lods, nagkaroon kami ng parang ano, parang yung flashlight, di ba? Ganyan, oh, para magandang tingnan. Pagkatapos niyan, eh, nagpunta na kami sa may Mr. Kebab. Dahil lahat yata ng tao sa bahay, maliban kila Ate Jackie, ay nag-alisan. So sige, sabi ko, dito lang kami kakain sa labas. Gusto rin naman ng mga anak ko eh. And sana nag-enjoy din kayo sa simple vlog ko na to mga Lods. At sana meron din kayo mga natutunan. So yun lang mga Lods. Thank you!